President ng Miss Universe Organization, hindi finollow si Ahtisa, pero pinollow si Miss Thailand. Let's take a look.
Mag-subscribe ka na!
May kumakalat na usapan ngayon sa pageant community tungkol kay Raul Rocha, ang Mexicanong negosyante na co-owner at president ng Miss Universe Organization. Napansin ng mga netizens na finollow daw ni Raul Rocha ang pambato ng Thailand na si Veena Praveenar. Samantala, ang pambato ng Pilipinas na si Ahtisa Manalo ay hindi niya fina-follow. Dahil dito, marami ang nag-isip na baka may paboritong kandidata si Rocha at tila nagiging mega favorite ang Thailand. Sa social media, hindi makakaila na marami ang nadismaya at nagtatanong kung may bias na nga ba ang bagong pamunuan ng M U O. Ang iba nagsasabing baka simpleng social media activity lang iyon. Pero para sa mga loyal na fans ni Ahtisa, parang malinaw na senyales na mas malaki ang tsansang hawak ng Thailand sa laban. Dagdag pa rito, lumalabas din ang isyu ng pagiging co-owner ni Rocha na isang Latino na mas pinapalakas ang hinala na baka mas nakatutok ang suporta sa mga kandidatang galing sa kanilang rehiyon. Sa ngayon, nananatiling haka-haka lang ito pero nagdudulot na ng intriga at usap-usapan sa mundo ng pageantry. Kaya ano ang masasabi mo dito, pageant lover? Ito rin naman ang mga ilan sa komento ng mga netizens patungkol dito.